Mga pre, naaalala nyo tong hypersonic jet ni Lava Flows? Napakaangas, napakabilis. Andun pa ako sa video niya. Nasakyan ko pa yon habang kasama siya. Matinding experience yon. Ngayon, gumawa ako ng sarili ko. Hey guys, what's up, what's up? Ito ang bago kong fighter jet. Kopya ito ng hypersonic jet ni Lava Flows. At ipapakita ko sa inyo kung paano gawin to. Tignan nyo mga pre, ang ganda, di ba? Body ng F thirty-five stealth jet, tapos kakaibang futuristic wings. Malupit na combination. Gawa sa gold, napaka-smooth. Tignan nyo ang stealth jet nose. Naka-pro canopy pa.
Nice.
Yung cockpit maganda din ha. Ang linaw pa ng canopy, di ba? Ayos na ayos. Tignan nyo yung tails at rudders. Gumagalaw! Siyempre, pati stabilizers nito. Ginawa ko talagang functional ang mga yan. Sa totoo lang, wala akong idea kung anong mechanics ang meron sa jet ni Lava Flows. Gaya ng rudders, stabilizers, kaya gumawa na lang ako ng sarili ko. Siyempre, ginawa ko din to sa pakpak. Tignan nyo mga pre.
Oh my God! Wow!
Oh ha? Parang flaps, di ba? O kung ano man. Eh bahala na kayo magpangalan. <laughs> Basta gusto ko gumagalaw sila. At ito, ginawa kong parang folding wings. Ayos, di ba? <laughs>
What?
Tara, lipad na!
Okay, let's go.
Grabe! Sobrang excited na akong paliparin to. Aba, syempre, gamit ko flight mechanics ni Lava Flows.
Go, go, go!
At syempre mga pre, ang special effects! Woo! Yeah! Yes, yes, yes! Ang ganda nito! Sobrang saya ko na gumagana to mga pre. Woo!
Sulit ang pinaghirapan ko! Panoorin nyo nga pala ang hypersonic tutorial ni Lava Flows ha. Ilalagay ko ang link sa description at comment section. Andun ako sa video niya mga pre! <laughs> O mga pre, i-build nyo to ha. At kung di pa kayo nakasubscribe, eh mag-subscribe na kayo and i-like at i-share nyo na rin ang video. Maraming salamat sa panonood mga pre. Bye-bye!